Inay, sa wakas, nakapasok na akong Philippine team.
Sobrang saya mo, anak, ha?
Shooting competition. Pupunta na akong Malaysia sa isang buwan.
Talaga?
Tune-up game para sa Asian Games.
Ay, naku.
Oh.
Pihado ko. May pagyayabang na naman yung tatay mo. Taas no na naman ang lakad noon at walang magiging bida sa usapan kung hindi ikaw.
Kanino ba ako nagmana?
Naku.
Diba? Parang hindi kayo natutuwa para sa akin na yan.
Siyempre natutuwa eh, anak kita eh. Ito naman.
Aling Nita! Aling Nita! Aling Nita! Si Mang Daniel ho!
Daniel! Oh, Daniel! <laughs> Daniel, anong nangyari sa'yo? Daniel?
Nagiinuman ho kami sa kanto. Nakita namin, inihagis galing sa Pajero.
Daniel! Daniel! Nagloko ang tatay mo!
Bakit hindi niyo siya tinulungan?
Daniel! Daniel!
<laughs> Yan ang sinasabi ko. Kapag tinatrabaho, walang hindi malulutas.
Oo nga, sir eh. Buti na lang sa inyo kami natapat. Eh kung sa grupo ni Teniente Rere...
Hayop ka, Jimbo. Isa kang na pulis. Dahil kung isa kang pulis na may prinsipyo, hindi mo gagawin sa akin to.
<laughs> Kupal. <laughs> Ngayon mo lang naamoy. Ha?
Kosa, ba't ka naman nagnakaw?
Commander, gutom na gutom na po ako eh.
Nagugutom? Sigurado ang pagkain? Paano pinagnanakaw mo?
Eto na. Tatlong beses ka lang nagnanakaw eh. Pabalik-balik ka na lang eh.
Kanina habang nagkakagulo sa talipapa, eh, ito ba naman eh, hinold up yung dalaw?
Sus, Ginoo. Bilibid na lang bay? Nang hold up ka pa man?
At nag-stocking pa sa muka.
Commander, patawarin niyo ako. Hindi ko mapigil eh. Sakit ko na to.
Alin bang kamay ang ginamit mo sa pagnanakaw?
Kaliwa ho.
Patingin nga nung kamay na sabi mong ginamit mo.
Ibig mo na! Baka mahawa pa yung kanan! O, Kosa, kung ano man ang kailangan mo, ipaalam mo lang sa nagdadala ron. At kung kulang, ipabato mo na lang kay sir dito, ha?
Dalhin na namin to.
Thank you, sir.
Ano yan?
Bro! Wala to! Akin to!
Ikaw pala, bro! Ayusin mo na yan! Baka abutan pa tayo ng karelyebo ko!
Ayusin niyo na yan.
Yes, sir.
Oh, ano ngayon?
Oh, teka! Relax lang! Wala kayong karapatang gawin sa kakosa namin yan! Ni Kurot! Hindi niyo pwedeng gawin yan!
Pasensya na, Commander. Nabigla lang ako.
Tandaan nyo. At alam nyo, responde ito ng pangkat para sa katahimikan.
Dalian nyo mga kosa natin. Maligo kayo para bumaba ang tama nyo. Angel.
Ay, nako. Wala kayong pinagkaiba sa mga baboy dito.
Ano ba problema to? Ayaw akong kausap. Buddy, hindi ko ba maset, nandito na ako.
<laughs> Hindi, buddy, natutuwa ako. Kaya lang, buddy, bakit parang talaga bang okay ang pamilya ko?
Sinabi ko naman sa'yo okay sa kanina eh.
Eh bakit parang pag nagsalita ka ng okay, parang alanganin?
Hindi pare, talagang masayang masaya si Kumare. Sinabi ko naman sa'yo, talagang wala silang kaproblema-problema. Yung mga bata, mga anak mo, eh talagang matataba. Parang napabayaan sa kusina eh.
Talaga?
Walang kaproblema-problema. Si Kumare nga gusto pa sumama eh.
Eh bakit hindi mo sinama, buddy? Dapat sinama mo na.
Ha? Eh, ano kasi? Naisip ko pare, yung mga bata kasi, siyempre, pag sumama si Kumare, walang maiwan doon sa mga bata. Kaya pinagpilitan ko na huwag na sumama si Kumare para may mag-alaga ron sa mga bata.
Kaya lang, buddy, bakit? Bakit di ka prasong sulat, di man lang nagpadala?
Sulat! Buddy, may sulat! May sulat! May sulat, buddy!
O, akin na, buddy!
Tagay na.
Ako eh, nakalimutan ko lang talaga. Yan! Galing sa misis mo yan.
Ayos!
Attention!
Yes, sir!
Pamigay mo yan! Pamigay mo yan! Pamigay mo yan!
Buddy, ikaw magtagay.
Magagalit sa akin yung mga tao na yan.
Teka, teka.
Nakalimutan ko ibigay. Diyos ko naman talaga, oh, eh, nagmagaling pa akong kunin sa headquarters yan para ipamigay lang sa kanila.
Buddy, bakit palipalok yata yung sulat ng misis ko? Wala sa linya eh. Oh.
De, buddy, palagay ko ano yan eh. Nung sinulat niya yan, palagay ko, ano, walang ilaw. Brown out! Eh, napakahirap magsulat, eh, kung kandila lang.
Oh, naglalakad na pala yung anak ko.
Edwin, kumusta ka na? Sana okay ka kapag natanggap mo tong sulat na to. Yung mga kasamahan mo, kumusta na dyan? Edwin, may pagtatapat sana ako sa'yo eh. Sana maintindihan mo ko. Dahil sa tagal ng paghihintay, nahulog na ang kalooban ko sa isang matyagang nanliligaw sa akin. Nagpakasal na kami. Patawarin mo ko. Sana lagi kang mag-iingat.
Buddy?
Buddy! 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 Sabi ko naman sa'yo, huwag mong pag-aksaya ng panahon yung babaeng yan eh. Wala namang kakwenta-kwenta yung babaeng yan eh. Kung hindi ka sana niloko, hindi ka sana namatay.
Tabi! Ano nangyari? Kari, ano nangyari?
Buddy!
Bakit?
Dahil daw sa babae, sir.
Bakit? Bakit? Bakit?
Kari, first thing in the morning, dalhin niyo yung bangkay sa headquarters.
Yes, sir.